Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito na naman tayo sa ating segment na Kwento Mo, Opinion Ko. So kung kayo po ay may mga karanasan paranormal o di kaya spiritual talks, so pwede nating pag-usapan yan dito sa channel na ito. At bibigyan natin ng opinion o di kaya tignan natin kung meron tayong mapupulot na aral mula sa inyong karanasan na paranormal. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay John Constantine. Migs, dami mong nalalaman. Hindi mo ba napag-aralan magtanggal ng sumpa? Simple lang magtanggal ng sumpa. Deliverance prayer lang yan, mga pare. Legit yung mga pare. Totoo yan. Nagkakaroon lang ng conflict pagdating na sa relihiyon. It's because maraming bawal sa kanilang relihiyon, especially pagdating na sa mga karunungan. Pero kung pagbabasihan natin or pag-uusapan natin yung kanilang ginagawa tulad ng deliverance prayer at exorcism, totoo yan, gumagana yan. It's because si Jesus Christ naman tinatawagan dyan eh. Siya yung nagpapaalis ng mga masasamang espiritu at mga masasamang enerhiya tulad ng sumpa. Pero na lang kung wala kang tiwala sa Diyos, mas may tiwala ka sa mga kalokohan ng mga peke na albularyo. Ang pangalawang tanong ay mula kay Blimar Kakal. Bro, bawal ba sumiping sa asawa kung nagdidebosyon? Ah, kung occult yung debosyon mo, bawal talaga. It's because ang pakikipagsiping kasi is grounding yan eh. So, imbis na makipag-connect ka sa higher realm, so mag-ground ka sa earth. So, mawawala yung connection. So, much better, doon mo na gawin yan after ng debosyon mo. Pero kung yung debosyon mo ay sa demonyo, yung mga panggagayuma, o kailangan yan. It's because yan yung nagfi-feed sa masamang espiritu na pinapakain mo ng orasyon. Pero kung para sa kabutihan yan, so Ano lang muna, uh, laylo lang muna sa ganyan. It's because kailangan mo mag-connect into higher realm. Kasi pag nakipagtalik ka, grounding yan eh. Sa mga impokrito naman, sasabihin nila, bawal yan kasi kasalanan daw. Yan yung sagot ng mga mangmang. Yung walang alam talaga sa psychism. Ang next question ay mula kay Sheila Maravilla. Gandang gabi bro, di ba di ka na gumagamit ng occult na dasal? Ano po yung gamit mong dasal sa gamutan? Well, kung sa spiritual na sakit, yung exorcism prayer ng Saint Benedict, napaka mabisa nun. Pwede rin yung gamitin na pangsubay o pangtawas. Kung physical naman sakit mo, pumunta ka na sa doktor. Huwag mo na silang agawan ng posisyon. Kasi nag-aral sila para sa medisina eh. Huwag na natin gawing negosyo yung panggagamot. Yan yung gawain ng mga tamad. Kung physical ang sakit, papuntahin sa doktor. Kung ang sakit naman ay spiritual, kahit nga mga biblical na dasal, nababaklas yan eh. Para saan pa ang iyong pananampalataya? Ganyan lang yan kasimple. Simpleng logic lang yan. Ang problema sa iba, ayaw nilang tanggapin ang katotohanan. It's because gusto nilang gawing negosyo o hanap buhay ang panggagamot. Yung iba naman nawiwili sa kasikatan, gusto maging matunog yung pangalan. Ganyan lang naman yan eh. Nasa pinakalas sa listahan na yung gustong makatulong. Yung totoong tumutulong talaga, wala sa social media, wala sa Facebook. Yung totoong mga manggagamot talaga na nakakagaling, wala yan sa social media. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Andres Boni. May mga tao pala na gumagamit ng Sator Square. Kahit wala yung basag nito, eh gumagana. Okay lang ata gamitin yung Sator, no? Oo. Alam mo kasi, ang totoong Sator, sa mga Griego naman yan nagsimula. Dito lang yan sa Pilipinas ginawa ng mga basag. So isiningit nila sa Sator yung mga pangalan kuno ng Diyos na alam nila. Pero ang totoong Sator talaga, password yan ng mga Griego. Naging banal lang yan at naging makapangyarihan, it's because of the thought form. At kung pagrarambulin mo yan, Paternoster Alpha Omega. Yung mga basag ng Sator, dito na yan, mga antingero na Pinoy na gumawa niyan.
Ang fifth question ay mula kay R G Maruliano. Migs, ano ba ibig sabihin ng dagom? Orasyon ba yon? Sana Migs masagot. Dagom sa Bisaya yan, ano yan eh? Dagom sa Tagalog, karayom. Sa Bisaya, dagom. Baka dignom yung nabasa mo. Ang dignom ay yung kahoy na itim na pinaniwalaan ng mga antingerong Pilipino na kaparehong uri ng kahoy na ginamit sa pagpako kay Kristo. Pero kung dagom talaga yung narinig mo, Bisaya word yan na ang ibig sabihin sa Tagalog ay karayom. Sa English, needle. At shout out nga pala kay Junjun Malakad. So sa mga migs natin dyan na gustong magpa-shout out, pwede kayo mag-message sa aking F B page na Buhay na Salita T V. O di kaya i-comment nyo dyan sa comment section mga migs. Kung mayroon kayong mga kwento o di kaya tanong, i-comment nyo pa rin dyan sa comment section mga migs.
So ayun mga migs, shout out po sa nagbahagi ng kwento. Maraming salamat po. At kung kayo naman ay meron kayong opinion tungkol sa kwento na yon, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O di kaya kung meron kayong ibabahagi din na kwento, i-message nyo ako sa F B page na Buhay na Salita T V. O di kaya pwede nyo i-comment dyan. Baka maikli lang yan na kwento, i-comment nyo lang at babasahin natin sa ating next video. Yun lang po, kita-kits sa next topic. Thank you.